So mga pards, good day. Good day, good day mga pards. So ayun mga pards, no? So for today's video, kumusta na? May mga plaka na ba kayo? Sa year two thousand nineteen mga pards, no? Month of July pataas hanggang December. Kamusta? May mga plaka na kayo? Mga July <clears throat> hanggang December, walang mga plaka. Kasi nababalita sa social media, kung pamilyar naman kayo, kasi madalas naman tayo na social media na nakikinig ng balita. Kumbaga parang hindi na uso yung T V. <laughs> Sabi daw, by November one, ay manghuhuli na daw ng mga walang plaka o yung uh, may temporary plate. Ewan ko lang, kasama siguro yung mga M B, M B file na, kasi temporary plate din naman talaga yun eh. <clears throat> So ngayon, hindi ko alam ang aking gagawin kasi nauso yung L T O tracker mga parts, no? Nauso yan. Pero tinry ko naman. Pero under, ano ba to? Yung parang i-check pa. Tapos mag-i-email na lang <clears throat> para sa plaka kung meron na. Eh hanggang ngayon, ang ano ko sa kanila last month pa, bago mag-September, oh, tapos September two, nag-email ulit ako eh. Chinek ko sa L T O tracker eh. Wala pa rin. I-check daw ulit. Para paulit-ulit lang. Hindi ko alam kung ano tuloy ko anong gagawin. So sa mga katulad kong mayroong two thousand nineteen model, kamusta naman? Magkakaroon pa ba tayo ng plaka? Pambihirang buhay. Talaga siguro, no? Woo! Paano ba to? <laughs> Paano tayo niyan mga pards? Pinagaw na, pinagaw na. So ayun mga pards, no? Paano kaya tayo niyan? So magpa-fine tayo ng five K. Hindi naman natin kasalanan yan, no? Paparehistro tayo ng yearly. Magbayad tayo ng ano, rehistro, tapos tayo pa yung <laughs> o taktika lang ba ng L T O yon para ma-force tayong hanapin yung plaka natin. Dapat sila yung nagdi-distribute ng plaka dahil sila yung may kakulangan eh. Tignan mo, two thousand nineteen model pa yung tong N MAX B one ko, wala pa rin plaka, mabirang buhay. Ang napapanood ko kasi sa online mga parts, parts yung year two thousand ano, ano ba? two thousand seventeen? seventeen ba? To two thousand, ah, uh, hindi, two thousand fourteen. two thousand fourteen, two thousand seventeen, may mga plaka na daw. Pero yung sinasabi lang lahat may plaka na, yung naano na nila yung pinaka-backlog sa mga plaka, parang di naman makatotohanan yun eh. Paano naman yung two thousand nineteen, di ba? <clears throat> Paano tayo? Pambihirang buhay. Di ko alam talaga kung anong gagawin ko. Kaya ang sabi, ang mga plaka nasa L T O lahat eh. L T O eh, no? Kasi chinek ko na rin dati, way back ilang taon. <laughs> Walang plaka sa kasa, sa kasa. Ewan ko lang ngayon, pero bago matapos tong buwan na to, ida-double check ko sa kasa, sa Y-Zone, sa Greenfield, kung familiar kayo. Yan. Kasi doon ko naman to nabili ng ano, ng cash. Comment down below nga mga pards kung sino yung may katulad ng kaso ng sa akin, kung may nanonood man sa video ko. <laughs> Year two thousand nineteen mga pards. May natin ang registration niya ay uh, June or July hanggang December. Kung kumusta na, nagkaroon na ba kayo ng plaka? Hindi ko rin alam ang gagawin ko eh, no? Basta ang magagawa ko ngayon, bago matapos tong buwan na to, double check ko sa kasa. Yan. Kasi yung L T O tracker eh, parang hindi sa lahat sa atin eh epektibo. Ma, may ano, may limit. <laughs> Hindi lahat kaya niyang i-accommodate. Diba? Parang hindi rin maganda yung ganun. Hindi tayo makakain ng linya itong sasakyan. Hindi marunong sa kurbada yung sasakyan eh. Apat na nga yung gulong. Woo! Tapos, ano pa ba? So, hindi ko siya magagamit kung walang, kung nagkakahulihan nga. <laughs> Ng November. Mahirang buhay. Eh, nakarehistro naman to. Wala sa ayos talagang buhay na yan, no? Oh, traffic pa. Sabadong Sabado eh, traffic. Paano nangyari yun? Ah, traffic na. Wala pang plaka. Hayop na yan. <clears throat> Oh. Mm, ang dami ngayon sasakyan ah. <clears throat> Oh, may tricycle dito. Lupit ah. <coughs> Excuse me po. May ubo pa rin pala ako ngayon. Mayroong buhay yan. Oh. Ay, sa gitna. Medyo alangan doon sa gilid eh. Bumili ka ng motor mo, pinarehistro mo, di ba? Walang plaka, nag-provide talaga eh, yung mga may-ari ng mga sasakyan eh, ng mga motor eh. Oh. May napalit nga pala ako mga parts sa ano, sa Facebook. Yan, social media. Nag-update siya, nag-update siya sa about dyan sa mga plaka na yan. Tapos may mga hawak siya mga pa- papers. Uh, O R C R siguro yung mga yon. <coughs> Hindi ko, sa tingin ko ano eh, uh, di naman bago na. Tingin ko siya, uh, naglalakad siya ng mga ganun. Yan. Siyempre, pag sa mga ganong sistema at pamamaraan, siyempre, babayaran mo yung mga yon. <laughs> Babayaran mo ngayon sa may mga budget para magbayad sa mga ganun para lamang sa plaka. Talagang papatusin talaga yan kasi wala kayong istorbo talaga yung ano eh, plaka na yan eh. Diba? Ang sa isang araw mo nga lang eh. <clears throat> Bakante ka, lalo na kung tatrabaho ka eh, istorbo yun. <laughs> Kaya yung iba, talagang papalakad nila para lang magkaroon sila ng plaka. Eh para naman sa mga walang pampalakad. <laughs> Ay, buhay. So ayun mga parts, di ko na pahabain itong video na to. Sana magkaroon na ng plaka yung mga walang plakang katulad ko. Yan, sana mag-comment yung mga wala pang plaka para sa tingin natin kung ano yung magandang gawin, no? Yan, ah, para direkto ka ng L T O. O, dedirekto ba tayo ng L T O? May hindi nga natin alam kung nasaan yung plaka natin eh. Ah, ah, malaki talagang abala. So ayun lang for today mga pards. Hindi ko na pahabain itong video na to. Nakakaurat lang. <laughs> So ayun lang for today. Salamat.